Hi, guys, Nandito kami ngayon sa saan? Kita tayo. ano? Peace be on you, my friends. Without guys, we're going to deliver the John. Pero later na. Peace be on guys, ito. Exigaku guys. So, so ani tayo sa highway. Charot Bye. One eternity later. So that's it. Isa na din ako tilawan itong i-deliver ng lechon, no? Oh, ayan. Isang kagat. Ubus lahat. Mmm. Nami kay guys as in grabe, ka crispy. Sound check. Mmm, delicious. Ibog lang sila guys. Kaya ino ng mga taw sa ako. Ang gakawan sa lechon. Chào lang. So bye. <laughs>